Yun mga idol, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. So uh, continuity ng ating uh, video ito kahapon, ano, ng uh, tiles installation po dito sa ating uh, ongoing project dito sa San Luis, ano po. So uh, detalyado lang natin mga idol yung uh, paraan na ginagawa natin na pagta-tiles, ano po. So marami tayong uh, content mga, mga idol, marami kong content about uh, tiles installation, ano po. So uh, refresh natin mga idol para sa ating mga bagong subscriber, ano po. So may video na po ako nito. Ito po yung uh, direct installation po na aming uh, ginagawa po. Sa ating uh, kasanayan mga idol, ay nasa twenty years na rin tayo ng uh, tiles installation po sa mga ganitong uh, paraan, ano po. So yung ginagawa namin mga idol ay rekta na. So hindi na namin kinukumpak muna yung uh, yung halo bago namin uh, latagan ulit ng uh, tiles na may uh, adhesive na, ano po. So kukumpak, tatanggalin yung tiles yung iba kasi. Although ginagawa din naman namin yon. Then papairan ng uh, adhesive yung uh, tiles saka namin saka i-compact ulit. So yung ginagawa namin is direct na. Uh, hindi na namin kinokompak muna yung buhangin bago uh, install. So rekta na po ito. At uh, napuna na rin tayo ng ating uh, kapwa content creator, ano mga idol, na maling-mali daw po ito. Nakalaunan mga idol, yung sinabi niyang maling-mali yung aming ginagawa. And then ngayon ay napapanood na rin sa kanyang mga vlog na ginagaya na rin mga idol yung ating pag-install na direct installation, ano. Mga idol, itong ginagamit naming buhangin ay ano po to, purong S one na lang, purong S one po. So, so pag yung, pag yung uh, mortar namin ay umabot ng uh, four centimeter po yung kapal, hindi na namin, hindi ko na po pinapabista ito. Sadyang may mga buha, uh, bato na oh. Purong S one na po yung aming ginagamit. So katulad din po ito ng uh, ating mga buhos na pang uh, buhos sa mga column mga idol, mas tibay, di ba, kung may mga bato. So ganyan na po yung aming mortar. Ayan o. May, may mga bato, purong S one.
Yan o mga idol. So ito yung uh, papatungan ko ng uh, uh, tiles ano po. So madalas mga idol, kinokompak muna ito ng walang palamang uh, tiles ano, bago uh, then tatanggalin bago ikakabit ulit na may palaman na yung uh, tiles ano po. So sa amin mga idol, uh, direct na po ito. Uh, hindi ko natatanggalin yung uh, tiles ano po. Ito na yung tiles na aking uh, ikakabit ano mga idol. Yan o. May palaman na po ito. Yung kapal nito nasa one centimeter. Yan. So direct natin. Tong, and then tong buhangin mga idol, halos lumagpas pa dito sa top ng ating tiles. Yung buhangin na yan. Then yung level niya mga idol, nandun naman na yung laser. Doon na tayo magbabase. Yan o. Rekta na natin dito. Vibrator machine. Yun o mga idol. So ito na yung ating laser. So yung kagandahan nito mga idol, pag uh, ganitong uh, direct installation ay uh, sumasabay yung uh, pagbaba ng ating mortar doon sa palaman ng ating tiles, yung uh, adhesive na ating uh, nilagay ano po. So dikit na dikit po yan pag ganyan.
Ano naman yun eh?
Yan o mga par, so tapos na rin po dito sa second floor, ano po yung mga room. Dito na lang po sa may hagdanan. Ito yung uh, natapos natin kahapon. Uh, and then uh, may natirang siroho dito sa may uh, daughter's bedroom, ano mga idol. So tapos na. Yan o. Uh, dito sa baba, nung uh, natapos yung sirosa sa taas mga idol, ay uh, sinimulan na rin natin dito sa ano, sa baba, ano po. So tapos na po ito. Then nasa labas na rin. Mga siroho na lang po dito, ano. Di mo na punasan na dyan, Darren. Entertainment area po ito. Yan o. Diyan sa pagtanggal ng mga spacer na ginagamit namin mga idol, yan o, may natira pa. Uh, thirty minutes po yan to uh, one hour. Pwede na pong tanggalin. Yan, siroho na lang po doon sa gilid doon. Then lahat po ito siroho na. Then yung sa kisame mga idol, ito no, kita na yung sa frame niya. Yan o. Yung patayo po na doon mga, mga idol, yung patayo niya, floated po yan na puti ang ilalagay. Then hardiflex board, may kanal dyan sa gitna. Then streamline. Tapos sa tapat ng hagdanan mga idol ay ano, uh, plane ulit kami doon para yung sinag po ng ating mga ilaw ay hindi po nakatagilid. Yung mga pin light, I mean. Pero kung drop light mga idol, ipapakuha natin mga ilaw dito ay drop light. Tapos may center light po dito. Okay mga par, so yan yung uh, update po sa ating uh, ongoing project dito sa San Luis Solano, ano po. So hanggang dyan po, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.